For today's videos ay throwback na naman tayo. So itong time na to guys, November, Halloween to guys. So sponsored by Eagle, something ganun na group. Tapos naimbitahan tayo kasi nga disco with the costume party, ganun. So ang nakakalungkot ay dalawa lang kami ang nag-costume uh, sa nakakatakot horror, no. So <laughs> kung napapansin nyo, ang multo nag-disco <laughs> para maaliw. So ayan guys, so maya-maya nawala yung isang partner ko, yung nakaputi. Nawala siya, di ko alam bakit. Siguro tumingin siya sa mukha ko pa lang, natakot siya, umuwi na lang siya. Iniisip siguro niya natalo na siya, kaya umuwi na lang siya. So tayo ang nanalo kasi tayo ang naiwan, no. <laughs> Tapos ako lang din ang nag-makeup sa sarili ko guys. Tapos yan, nilapitan ko yung pinsan ko. Yung anak niya, hindi ako kilala. Ay, ipaprank ko sana. Ay, akala ko hindi niya ako nakilala. Ay, sus, may, may nakapagsabi ka pala na ako nagpunta doon, na nag-custom na ganyan. Kaya, nakilala niya ako guys. <laughs> Pero yung anak niya natakot sa akin, hindi niya ako kilala. <laughs> Ayan, nag-disco si Inday, yung multo nag-disco. Ngayon ko palang na-realize, hindi pala talaga ako makilala pag ganyan yung mukha ko. Sus, sana nagkapang-gapang ako dyan. <laughs> Wala naman nakikilala sa akin, oh. Tignan niyo yung mukha ko, di ba? Ibang-iba talaga. Kung alam ko lang talaga na, nagligid talaga si Inday dyan. Pero marami naman, ah, para akong artista dyan, marami na pa-picture-picture guys. <laughs> Pero hindi nila kilala, hindi nila ako kilala, yung mga kapitbahay namin, hindi nila ako <laughs> kilala. Pero in fairness, marami naman natatakot din sa akin. <laughs> Congratulations, Inday, sa make-up mong multo. <laughs> Wala lang, ginaya ko lang din sa YouTube, guys. Eh, ano na naman tayo, may ano tayo, talent tayo yung ganyan, di ba? So thank you Lord sa marami mong talent na binigay sa akin. <laughs> Di ba nakakatakot ka, Inday? <laughs> So ayan guys, may napansin ako guys, kaya, kaya naispatan ko sila. Pansinin nyo guys, kung napapansin nyo. <laughs> Pansinin, hanapin, hanapin sa mga mata.
Nakakatuwa lang sila, nag-enjoy. Happy, happy, ang daming tao. Ang dami pang tao sa labas. So, hindi man lang ako nag-enjoy. Gusto ko kasi mag-disco kasi yung mukha ko, iba pala yung mukha ko dyan. Hindi pala ako si Inday dyan. <laughs> Ibang dimension ang napuntahan ko dyan. So, yan. Mahilig talaga ako mag-disco, guys. So, tignan mo, happy. Happy, happy sila. Nabitin pa nga sila. Kasi anong oras na, madaling araw na. Ayan, pinahinto na sila kasi ang ingay nila. So, ayun. Yun lang. Tapos po yung pag-uwi natin ay nakatanggap tayo ng five hundred pesos. Ang saya lang guys kasi hindi lang sa ano no, na pera lang yung inaano mo dyan, eh, hinahabol. Hindi ganun. So yung appreciation, ganun. Nananalo ka, yung award mo sa sarili mo ba, ay lagi ako nanalo ng ganito, ganyan. So ayan, to proud yourself, ganun. Isa din ito sa sarili ko guys na isi-share ko sa inyo na be positive. I-share natin yung talent natin kung anong meron tayo. Ganun. Para maging confident ka sa sarili mo. Para more confident. Kaya kung anong meron kang talent, sige, share mo. Share mo, ipakita mo sa tao. Kung may marinig kang mga negative sa kanila, huwag mo silang pakinggan. Hayaan mo sila at be positive sa iyong sarili. So, yun lang. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Mwah! God bless us all.